Minsan, ang distansya ang nagpapabilis ng tibok ng puso, hindi ba? Ang mapagtanto na ang isang tao na palaging mukhang rasyonal at kontrolado ay maaaring nakakaramdam ng iyong kawalan ay maaaring maging isang nakakagulat na revelasyon. Ang kirot sa dibdib na nararamdaman mo ay maaaring salamin ng nangyayari sa kanyang puso. Maaaring hindi ito halata, ngunit may isang bagay sa kanya na naapektuhan ng pagkakahiwalay na ito. Ang pag-unawa sa mga nuances ng taong ito, na palaging umaasa sa rason, ay nangangailangan ng matalim na pananaw at malalim na empatya. Sa likod ng itsura ng kontrol, mayroong isang masaganang hinabi ng emosyon na naghihintay na tuklasin. Nararamdaman mo ba ang mahiwagang ito? Parang ang universo ay nagsulat ng isang epiko para lamang sa inyo, matagal bago kayo pumasok sa sayaw ng buhay na ito. Isang koneksyon na tinatawanan ang mukha ng lohika, isang hindi nakikitang puwersa na nagbubuklod sa inyo sa pamamagitan ng mga bituin at mga bulong ng kapalaran. Sa kasalukuyang sandali, ang kanyang pagmamahal para sa iyo ay isang apoy na hindi lang nagbibigay liwanag, kundi pati rin nasusunog, naroroon sa bawat sulok ng iyong araw-araw, bawat detalye na maingat na ikinasa, na parang mismong kosmos ang gumagana sa orkestrang ito. At habang maaaring hindi mo napapansin ang mga detalye ng komplikadong kwentong ito, siya ay nakatingin sa iyo, pinahahalagahan ka. Bawat salita mo, bawat ngiti, bawat titig ay kinukuha at iniingatan bilang isang kayamanan sa kailaliman ng kanyang pagkatao. Maaaring hayaan niya ang makadiyos na minamahala ang malalaking bahagi ng plano, ngunit sa entablado ng iyong buhay, siya ang banayad na humihila ng mga hibla. Hinuhubog ang kanyang presensya sa paraang napakahusay na ang bawat sandali ay nagiging isang deklarasyon ng pag-ibig, bawat segundo ay isang tahimik na pangako ng walang hanggan. Ang enerhiya na dumadaloy sa pagitan niyo ay ramdam, buhay na buhay, halos elektrikal, hindi ba? Ang pamamahala ng layo na ito ay nagsilbing isang mahirap na pagsubok para sa kanya. Para bang may mabibigat na mga salita na dala-dala niya sa kanyang dibdib, mga salitang kailangan mapalaya, marahil isang pagtatapat, marahil isang paglabas ng saloobin, o kahit isang simpleng paghingi ng tulong. Humahanap siya ng mas mataas na lakas, nananabik sa isang banal na interbensyon upang maipahayag ang kanyang nararamdaman. Ang koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay walang iba kundi pambihira, isang bihirang at espesyal na pangyayari, posibleng itinadhana pa. Ang paraan ng inyong pagkikita, napaka-unike, napakasingular, nagsasabi na ang lahat ng ito ay hindi maaaring naging isang simpleng pagkakataon lamang. May isang himig ng mahika sa inyong pagkikita, isang pakiramdam na ang lahat ay inihanay upang mangyari ito ng eksakto sa ganitong paraan. At marahil dahil dito kaya siya ay sumasakop ng malaking espasyo sa iyong isipan ngayon. Iniisip ka niya ng mas madalas at mas matindi kaysa sa iyong naisip. Sa kanyang isip, gumagawa siya ng mga kwento tungkol sa iyo, iniisip ang iyong buhay, ang iyong nararamdaman, ang iyong posibleng mga reaksyon. Para sa kanya, ikaw ay higit pa sa isang presensya, ikaw ay isang pangunahing karakter sa kanyang buhay, isang taong hindi niya kayang baliwalain lamang.
Nakatuon siya sa pag-unawa sa iyong nararamdaman, sa iyong buhay, at ito ay labis na kumakain sa kanya. Sa isang dagat ng mga kaisipan, siya ay naglalayag sa pamamagitan ng mga impormasyon na mayroon siya tungkol sa iyo, bawat piraso ay isang pahiwatig, bawat detalye ay isang palaisipan. Siya ay nakalubog sa mga kaisipang ito, naniniwalang taimtim sa iyong kakanyahan, kahit na ang multo ng pagdududa ay minsan bumubulong ng takot ng pagkabigo. Ang distansya, ang malamig at walang awang distansya, ay madalas na itinutulak siya sa madilim na mga tanawin, kung saan ang pinakamasama ay nangyayari sa harap ng kanyang nakapikit na mga mata. Ngunit nais niyang malaman mo na ang kasabihang malayo sa mata, malayo sa puso, ay isang ganap na maling akala pagdating sa inyo. Siya ay nakatali sa iyo ng malalim, halos parang may isang di nakikitang sinulid na kumukonekta sa inyo. Hinahatak ka niya papunta sa kanya energetikong, tinatanggap ang mga alingawngaw ng iyong buhay sa pamamagitan ng mga panaginip at mga tanda na itinuturing niyang haplos ng isang mas mataas na lakas. Mayroon siyang malapit at naglalahad na kaalaman tungkol sa iyo, at ito ay sa pamamagitan ng mga pananaw na ito na hinahabi niya ang salaysay ng inyong kwento, isang kwento na pinaniniwalaan niyang ginagabayan ng mga kamay ng kapalaran. Siya ay masigasig na mapanuri sa iyong personal na paglalakbay, halos parang ang kanyang isipan ay palaging aktibo, palaging nakatuon sa iyo. Minsan, kailangan niyang sadyang mapalayo ang mga kaisipang ito dahil madalas silang lumalim ng higit sa nais niya. Sinusuri niya ang bawat aspeto ng iyong buhay, romantiko, propesyonal, at personal. Ang kanyang isipan ay walang pagod na nagtatrabaho upang punan ang mga puwang, hinihimok ng isang damdamin ng pagkakawala. Natatagpuan niya ang kanyang sarili sa isang kalagayan ng pagkalito ng isipan, nagtutunggali upang maipahayag ang pagitan ng mga divinely guided na mga pananaw at ang mga mere assumptions tungkol sa iyo. Pinasusubali niya sa mithiin na makatagpo ka upang mapatotohanan ang kanyang mga intuisyon. Mayroon isang kapansin-pansing pagkakaiba sa pagitan ng kanyang mga panloob na damdamin at mga panlabas na ekspresyon. Siya ay isang taong nahahati sa dalawang bersyon ng kanyang sarili, nabubuhay sa isang koneksyon na parang nagsimula sa espiritual na plano bago naging tangible sa pisikal na mundo. Itong paglago at pagkakadevelop ng espiritual ay isang proseso na nangangailangan ng panahon. Siya ay nagsusumikap na magtatag ng isang tuloy-tuloy na koneksyon sa iyo, at ang iyong matalas na intuisyon ay nakukuha ang bawat galaw niya, maging ito man ay paglapit o paglayo, na maaaring maging labis na nakakainis. Kapag siya ay nagpapakita ng bukas at tapat, ang lahat ay umaagos ng natural sa pagitan niyo. Gayunpaman, bigla na lang, nang walang anumang babala, siya ay nagbabago, at ito ay nag-iwan sa iyo ng pag-aalala. Marahil hindi niya napapansin ang mga magugulong palatandaan na kanyang ipinadadala.
Ikaw, na may pinahigpitang pagiging sensitibo, napapansin mo ang mga emosyonal na oscillation dahil may halos espiritual na access ka sa kanyang puso. Nakakaramdam ka ng kanyang mga emosyon sa kanilang hilaw na estado, mabuti, masama o walang pakialam, kahit na siya mismo ay hindi pa ganap na mulat dito. Ang ugnayan nito ay parang emosyonal na tug of war sa pagitan ng kanyang itaas na sarili at mababang sarili. Tila masakit para sa kanya na ituloy ang pagpipigil ng kanyang mga damdamin. Sa kabila ng pagpipigil, lagi kanyang iniisip. Hindi pa siya ganap na tapat tungkol sa kanyang mga emosyon, ngunit hindi dahil sa mga kadahilanang iyong maisip. Ang tindi ng kanyang damdamin ay labis na naluluha kaya't pinipigil niya ito, natatakot siya sa epekto nito sa iyo. Nag-aalala siya kung mababago nito ang iyong damdamin sa kanya, kung sakaling mauunawaan mo ang tunay na lalim ng kanyang pag-ibig. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay matindi, at marahil hindi mo pa napapansin kung gaano siya nagpapakababa. Siya ay naglalayag sa isang karagatan ng salungat na emosyon pagdating sa iyo. Ang koneksyon na kanyang nararamdaman ay napakalalim, napakabisa, na humihigit sa karaniwan, na nagtutulak sa kanya na protektahan ka at ang iyong diwa sa anumang gastos. Nakikita niya ang iyong kabaitan at kalinisan ng espiritu, at ito'y mga katangian na hindi lamang niya pinahahalagahan, kundi nais din niyang panatilihin mula sa anumang paglabag. Sa panahon ng paglayo na ito, siya ay nakakaranas ng matinding emosyonal na pagtaas at pagbaba, isang pakikibaka sa pagitan ng pagnanasang maging mas malapit at ng paniniwalang may mga bahagi ng iyo na sobrang sagrado upang ipahayag ng walang ingat. Ang panloob na labang ito ay nagmumula sa kanyang pagkilala na ang kanyang pagnanais ng eksklusibidad ay maaaring ituring na makasarili, lalo na't siya mismo ay nagpipigil. Maaaring nagtatanong ka tungkol sa kanyang likas na pag-aatubili, ang kanyang pag-aatubili na umusad. Ang hubad na katotohanan ay, sa kabila ng matinding pagnanasa na nararamdaman niya para sa iyo, mayroong isang bagay na humihinto sa kanya, na parang may isang hindi nakikitang harang na nagpipigil sa kanya, na natatakot sa pagiging makasarili ng kanyang sariling mga kagustuhan. Ang enerhiyang nararamdaman niya para sa iyo ay labis na matindi at puno ng malalalim na emosyon. Siya ay nagsisimulang harapin ang mga makabuluhang katotohanan tungkol sa iyo, mga katotohanan na marahil ay nadama na niya mula pa sa simula, ngunit ngayon ay nagiging malinaw, nagiging imposible ng baliwalain. Palagi mong alam ang panloob na lakas na hindi lamang gumagabay, kundi nagbubuo rin ng iyong paglalakbay sa buhay, na nakakaapekto sa mga taong nakakasalamuha mo sa iyong daraanan. Ang markang presensyang ito ay lalong kapansin-pansin sa mga nakakakita sa iyong pinakamalapit at malalim na bahagi. Anuman ang yugto ng iyong buhay, ang iyong enerhiya ay may mahalagang epekto sa iba, lalo na sa mga may mas mahusay na koneksyon sa iyo. Itong tao na partikular na ito ay nararamdaman ang epekto ng iyong enerhiya ng labis, napapansin ang mga pagbabago habang patuloy kang nagbabago at lumalago.
Pwede kang hindi mapansin, ngunit taglay mo ang isang napakatindi at makapangyarihang enerhiya sexual na nagpapakita ng masigla at kailangan itong mai-transmute. Ibig sabihin nito ay pagpapadaloy ng enerhiyang sexual na ito sa mga malikhaing gawain na maaaring magbigay daan sa isang kahanga-hangang yugto ng pagkamalikhain sa iyong buhay. Kung nagtataka ka kung saan nagmumula ang lahat ng enerhiya at kasiglahan na ito, alamin na ito ay resulta ng lakas na naipon mo at ngayon ay ginagamit sa isang produktibong paraan. Ang pagbabagong ito na iyong nararanasan ay kapansin-pansin, dahil hindi lamang ito napapansin mo, ngunit malalim na mararamdaman din ng taong konektado sa iyo. Para sa kanya, maaaring magpakita ang pagbabagong ito bilang isang malinaw na pisikal na damdamin o bilang isang masidhing pagnanasa. Ang enerhiyang kaugnayan sa pagitan niyong dalawa ay napakatindi ngayon, na nagdadala sa kanya upang mapansin ang iyong enerhiya at atraksyon sa isang bagong liwanag, isang pananaw na hindi pa niya napagtuunan ng pansin dati. May isang mahalagang pokus sa kung paano mo ipinapadaloy ang iyong enerhiya, na kinikilala para sa lakas at napakalaking malikhaing potensyal nito. Ang yugtong ito ng transisyon ay maaaring nagiging sanhi upang ang ibang tao ay makaramdam ng kaunting depensiba tungkol sa iyo at sa iyong mga kilos. Nararamdaman niya ang pag-unlad ng iyong enerhiya na napakadamadama, na ngayon ay tinitingnan ang iyong atraksyon sa mas masidhi at naiibang paraan kumpara sa dati. Ang koneksyon na umiiral sa pagitan niyo ay natatangi at napakalalim. Ito ay isang mabilis na karanasan at nagbabagong anyo, kung saan ang palitan ng enerhiya ay hindi lamang napupuna, ngunit halos nararamdaman. Ang distansya ay naging mabigat para sa kanya, ngunit ngayon, nakikita niya ang panahong iyon bilang isang kinakailangang bahagi ng kanyang pag-unlad dahil natuklasan niya kung gaano katalaga niya kailangan. Ito ay hindi isang pangangailangang ipinanganak mula sa codependence, kundi isang taos-pusong pagkilala sa walang katumbas na halaga ng pagkakaroon ng isang taong kumukumpleto sa kanya. Naging isa kang tagapagturo sa pinakamahalagang aral ng lahat, ang tunay na pag-ibig at walang kondisyon. At, kahit na ang i-pag-ibig ay isang salitang karaniwang ginagamit, nauunawaan niya ngayon na ang pag-ibig na ito ay ang banal na regalong iyong dala. Kung iniisip mo kung bakit hindi niya kailanman tunay na naiwan ka, kahit nasaan ka man sa iyong paglalakbay, ito ay dahil hindi niya kayang lumayo at ayaw rin niya. Mayroon siyang pagkakaroon sa iyo, ngunit hindi sa pangit na kahulugan, ito ay higit na isang masigasig na proteksyon, isang paniniwala na mayroon siyang mahalagang papel sa iyong buhay. Pakiramdam niya na may ilang bahagi ng iyo na eksklusibo para sa kanya. Ang damdaming ito ng pagmamay-ari tungkol sa iyo ay intense, at ang ideya ng ibang tao na magkaroon ng access sa iyo sa ganoong paraan ay labis na nagpapagulo sa kanya. Ang distansya ay nagtuturo sa kanya ng isang mahalagang aral, na ang damdamin niya para sa iyo ay hindi nawawala sa isang pansamantalang paghihiwalay o dahil sa huli na komunikasyon.
Tinuruan mo siya tungkol sa likas na katangian ng tunay na pag-ibig, na walang hanggan at hindi mapigilan. Nagsisimula na siyang makita kung gaano kalugmok ang pagdurusa sa kanyang sarili sa pag-isip tungkol sa iyong mga kilos at mga kasama, gayong maaari siyang makasama ka. Ang bawat sandali na malayo ay nagsisilbing lalong pagpapalalim ng kanyang pag-ibig para sa iyo, at ang bawat araw ng pangungulila ay isang araw na natututo siyang higit pang pahalagahan ang iyong presensya. Siya ay dumarating sa konklusyon na ayaw na niyang mamuhay sa kawalan ng katiyakan kaugnay sa iyo. Ang bigat ng kawalang katiyakan na ito ay nakakapanghina. Kinikilala niya ang mahalagang papel na ginagampanan niya sa iyong buhay at handa na siyang yakapin ito ng buo. Tinuturuan mo rin siya tungkol sa kahalagahan ng oras habang iniisip niya ang inyong kasaysayan at binibilang ang mga sandali. Nararamdaman niya ang tumitinding pangangailangan, isang pakiramdam na ang oras ay dumudulas sa pagitan ng mga daliri at ang bawat segundo ay mahalaga. Naiintindihan niya na kahit sino mang magkaroon ng pribilehiyo na sumabay sa kanyang paglalakbay ay magiging napakaswerte. Sa kaibuturan, kumbinsido siya na ikaw ang tamang tao para sa kanya, isang katiyakan na paulit-ulit na pinagtitibay, pareho para sa kanya at, tila, para rin sa iyo. Maliwanag na siya ay naglalakbay sa isang matinding espiritual na pagbabago, hinaharap ang malalalim na aral o inaangat ang antas ng kamalayan sa loob ng espesyal na dinamika na inyong pinagsasaluhan. Ang pagbabagong ito ay may malaking utang na loob sa iyo, dahil ang iyong impluensya ay naging tagasiklab ng kanyang paglago. Ang distansyang ito, na marahil ay bunga ng mga hangganang iyong itinakda o simpleng dahil sa tinatawag nating dibinong oras, ay nagsisilbi sa isang mas malaking layunin. Natutunan niya ang aral na inilaan para sa kanya, tinatahak ang landas ng pagtubos. Sinusuri niyang muli ang mga nakaraang sandali na may bahagyang pagsisisi, marahil sinisisi ang mga naunang pagkilos, mga salitang nasabi o mga salitang ipinigil niya sa pagsasabi. Ngayon, natanto niyang umunlad na ang kanyang mga pamantayan, at lumalapit siya na mayroong muling pagpakumbaba, kinikilala ang mga pagkakamaling nagawa niya sa kanyang naging pakikitungo. Ang pagkilalang ito ay hindi nangangahulugang mayroong kaguluhan sa inyong ugnayan, kundi isang pag-alam sa pangangailangan na tugunan ang iyong mataas na mga inaasahan. Karapat-dapat kang magkaroon ng komunikasyon na hindi lamang bukas at tapat, kundi pati na rin malalim na bukas loob, isang taong handang magbukas ng buong puso sa iyo. Lagi nang mayroong ganitong pagsayaw ng atraksyon at paglayo sa pagitan nyo, hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil nahihirapan siyang ipahayag kung gaano na ang pagmamahal niya sa iyo ang naging sentro ng kanyang buhay, kahit na sa magkalayong distansyang nagpapahirap.
Habang naglalakbay ka sa sarili mong landas, nakikita niya ang mga detalye ng iyong inaasahan tungkol sa pagmamahal, na nag-uudyok sa kanya na maghanap ng isang pagtatagpo na pinangungunahan ng pangangailangan ng iyong kapatawaran. Ang kawalan ng katiyakan tungkol sa kung saan siya nakapwesto sa puso mo ang nagtutulak sa kanya na magpinta ng mga mental na senaryo at mangalap ng impormasyon, sinusubukang paghiwalayin ang realidad mula sa haka-haka. Maaaring hindi siya ganap na nakahanay sa kasalukuyang emosyonal na realidad mo, ngunit ang pangungulila niya sa iyo ay malinaw na nararamdaman. Tiyak na nararamdaman mo ang kanyang kawalan ng seguridad, tinatanong kung saan siya nakatayo sa iyong buhay. Ang kanyang mga damdamin ay punong-puno, pinalalakas ng panahong kalian ay magkahiwalay, at ngayon siya ay nananawagan ng mas mataas na lakas upang mai-align muli ang inyong mga landas. May mga hamon na maaaring inyong hinaharap, mga balakid sa inyong mga mundo na pinaniniwalaan niyang kailangan malampasan upang ilagay kang muli sa kanyang harapan. Sa kaibuturan, ang muling pagsasama sa iyo ang tanging ninanais niya ngayon. Siya ay nasa isang estado ng patuloy na proteksyon sa iyo, nag-aalala kung ikaw ay may parehong damdamin pa rin para sa kanya. Higit sa lahat, nais niyang maging masaya ka, kasama siya o wala man siya, bagaman siya ay konektado pa rin sa iyo sa emosyonal na paglalakbay na ito. Ito ay nagdudulot ng pagkalito sa kanyang isipan, ngunit ang kanyang pinakamalaking pag-asa ay ang nakaplot na pagtagpo ay magaganap bilang simbolo na pinagtitibay na ang inyong kwento ng pag-ibig ay higit pa sa isang aksidente. Ito ay isang bagay na itinakda ng kapalaran, at walang sa inyong mga individual na paglalakbay ang makapagpapabago ng itinakdang kurso para sa inyong dalawa. Nararamdaman niya ang kagyat na pangangailangan na muling kumonekta sa iyo, hindi lamang upang maglaho ang mga ulap ng mga hindi pagkakaintindihan, kundi upang ipakita rin kung gaano siya umunlad sa panahon ng pagkakahiwalay na ito. Pinanghihinayangan niya ang mga pagkakataong nabigo siyang maipahayag ng maayos o ipakita kung gaano kahalaga ka sa kanya, tinitingnan ang mga sandaling iyon bilang mga nasayang na pagkakataon. Ngayon, nais niyang bawiin ang nasayang na panahon. Nais niyang maintindihan mo na, sa kabila ng lahat ng mga pagsubok at mga distansya, ang pag-ibig na mayroon siya para sa iyo ay higit pang tumindi, naging mas malalim at matatag. Siya ay handa nang magpahayag ng isang walang katulad na pangako, determinadong ipakita na siya ay karapat-dapat sa iyong pag-ibig at tiwala. Permita ki ang iyong espiritu ay sumipsip sa mga salitang ito, ramdamin ito sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Ang universo ay nagnanais ng pinakamabuti para sa iyo at tinitiyak ang isang positibong resulta, anuman ang iyong desisyon. I-type, tinatanggap ko at inaangkin ko ang aking kapalaran at lahat ng mga ibinibigay ng universo para sa akin, upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang nakapaloob dito para sa iyo. Mag-iwan ng isang positibong komento upang magbigay inspirasyon sa ibang mga manonood na maaaring nangangailangan ng isang pag-udyok ng positibidad sa kanilang araw.
Kinikilala ito ng universo bilang isang gawa ng kabutihan. Magtulungan tayo at lumikha ng mga alon ng mabuting enerhiya kasama-sama. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe na ngayon at maging alerto sa mahalagang mensahe na darating sa susunod na video. Naway pagningasin ng Diyos at ng universo ang iyong mga landas ng kapayapaan, pagmamahal, at pananampalataya. Amen.